Ilang mga kapatid natin ang mas piniling salubungin ang bagong taon sa Luneta. Para sa update live na magbabalita si Maricel Halili. Mase, marami pa bang tao dyan at nanananghalian na ba sila?
Happy New Year, Cheryl, mula dito sa mainit na Rizal Park. Pero kahit na mataas ang sikat ng araw, marami pa rin ang mga pumupunta dito sa Luneta. Kasi karamihan doon sa pamilya nating mga Pilipino, tradisyon na talaga na kada January 1 nagpupunta dito para dito mag-celebrate ng bagong taon. Katunayan, karamihan sa kanila mga naglatag na ng kanya-kanyang banig dito sa Rizal Park para magsagawa ng picnic. Pami-pamilya kasi yung pumupunta dito. Yung iba naman, kanya-kanyang bitbit ng mga laruan. Yung iba nagbabadminton, yung iba may sarili-sariling mga toys para magkaroon ng bonding sa family. Base doon sa tala ng Security Office ng Rizal Park, simula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 kaninang umaga, umaabot na ng halos 4,000 individual yung pumupunta dito. Pero malamang, o sigurado tayo, mas mataas na yung numero na yan sa ngayon dahil mula nang dumating tayo pasado alas 10 kaninang umaga dito sa Rizal Park, non-stop pa yung dating ng mga tao dito. Cheryl.
Eh hanggang anong oras din daw ba sila pwedeng magstay dyan?
Nako, Cheryl, para dun sa mga kapatid natin na gusto pang magpunta dito sa Luneta, bukas po sila ngayong araw mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Nagkaroon na ng adjustment, binalik na sa normal yung schedule nila kasi kahapon ginawa nilang hanggang alauna ng umaga yung pagbubukas ng Rizal Park dahil merong New Year's countdown. Pero ngayon, balik na daw sa normal hanggang 10 p.m. na lang.
Eh dun nga sa mga kapatid nating nagbabalak pa lamang pumunta, ay paalalahanan natin ano ba yung mga dapat at hindi dapat dalhin at gawin dyan.
Nako, paalala lamang po doon sa mga kapatid natin na gusto pang humabol para mag-family bonding dito sa Luneta. Ito po yung mga bawal. Kung plano po ninyong mag-picnic, bawal yung mga trapal o kaya yung mga plastic na isasapin sa grounds o kaya sa mga damuhan para doon mag-picnic kasi iniiwasan po ng pamunuan na masira yung damo. Kaya tela lamang yung pinapayagan na gamitin para po sa picnic. Bawal din ang vape at mga yosi. So pag dumaan po kayo sa security inspection at nakita yan, kukumpiskahin muna pansamantala yung inyong mga vape, pero pwede namang kunin kapag palabas na kayo ng Rizal Park. Meron din tayong mga nakikita dito, Cheryl, na umiikot na mga police at security guard para mapanatili rin yung kalinisan dito sa Luneta. Sinisita daw nila Yung mga individuals na nakikitang nagtatapon kung saan-saan para ilagay sa tamang tapunan yung kani-kanilang mga basura. Malinaw din yung policy dito na clean as you go. So kapag ka nagpicnic, bit-bit dapat ang basura palabas. Cheryl.
Mase, baka pwede kang gumalaw-galaw dyan at makausap yung ilang mga kababayan natin. Bakit ba nila pinili dyan mag-celebrate o ngayon January 1 magtungo? Or ano yung kanilang mga New Year's wish? Or baka may mga New Year's resolution silang naiisip.
Oo.
Sige, kumustahin natin.
Oh, parang naglalayuan sila sa akin, Cheryl.
<laughs> Nahiya bigla.
Pero sige, kausapin natin. Ito si Nanay. Nay, magandang tanghali. Live po tayo sa One Balita Pilipinas kasama si Cheryl. Umiiling na si Nanay. Ha? Oh, sige, sige. Baka nahirapan si Nanay. Eh, sino na lang?
Oo.
Hanap tayo. Ito, si Nanay. Magandang tanghali po. Live po tayo sa One Balita Pilipinas kasama si Cheryl Cosim. Bakit po ninyo napili na dito sa Luneta mag-celebrate ng New Year with your family?
Para naman yung mga bata mag-enjoy. Tapos may iba naman kasi palagi na lang kami nasa loob ng bahay, sa mall. Ngayon dito kasi mas malawak, mas mahangin.
Galing pa po kayo saan?
San Andres Bukid po.
Ah, malapit lang. So far, ano po yung favorite ninyo dito sa Luneta?
Yung sarado kasi, yung fountain po sana, yung mapapanood namin sana mamaya.
Ah, kaya lang, Cheryl, yung dancing fountain daw kasi 5:30 pa ng hapon magsisimula, sabi ng pamunuan ng Luneta. Sige po, ano na lang po yung New Year's wish ninyo?
Wish ko siguro good health na lang po sa bawat pamilya. Tapos laban lang para sa buhay.
Ayan. Ano po pangalan nila?
Rona Faye Aguilar po.
Lola?
Rona Faye.
Rona. Ayan, Cheryl, si Rona nakausap natin na galing ng San Andres dito na nag-celebrate ng New Year.
Si Rona. Oo.
Cheryl.
Oo nga naman, laban lang, ano, Mase, ano, para sa lahat. Laban lang at good health. Happy New Year sa iyo at sa iyong team, Mase. Yan po si Maricel Halili, nagbabalita live mula sa Luneta. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.